Abdon De Villa, Papang, kaibigan ko. Ang pagkakaibigan natin ay walang sukat. Saan at paano nagsimula ay di na mahalaga. Mga naranasang hirap, di natin alam paano kinaya. Mula dito sa Pinas ay nakarating pa ng South Korea. Naiwan sa aking alaala nang pinagsabihan kita, Papang, alagaan ang sarili mo dahil kahit gaano ka gusto na manatili ka dito sa Korea para magtrabaho, kung may karamdaman ka, hindi rin magagawang totoo. Ngunit alam ko hindi mo alintana ang pagod at hirap dahil ang nais mo ay maibigay sa mga anak ang kanilang pangarap. Ngayon na nasa banig ka ng karamdaman, tanong ko sa sarili, paano kita madadamayan? Ngunit ano pa nga ba ang dapat ipag-alala? Nakilala mo na ang Panginoong Hesus. Sasamahan ka sa lahat ng oras. Ano man ang iyong kailangan, ipanalangin sa Kanya at ikaw ay pakikinggan. Magpakatatag ka at magtiwala, kaibigan ko. Sa Kanyang banal na kalooban, ang lahat ay may dahilan. Sa Kanya ang kamay ang ating buhay at kapalaran.